Ito po ay isang malaking patunay na pineke talaga na itong si Alice Guo ang kanyang pagkatao. Ang kanyang kuno ay pagiging Filipino. Pekeng-peke yan. Sa una pa lang mababanaag, makikita natin, mararamdaman natin yung pagiging inconsistent sa mga pahayag na itong si Alice Guo, mayor ng Bamban. Yung pagiging inconsistent niya ay isang malaking sign na siya ay nagsisinungaling. Scripted talaga lahat ito. At ano ang pinakarason kung bakit may mga ganitong kasinungalingan? Sino ba ang una niyang niloko? Kayo po ng mga taga-Bamban, Tarlac. Ang huling dinig ko, kahit eto nga, merong kinakaharap na malaking akusasyon, etong si Alice Guo, ang mga taga-Bamban daw ay suportado pa rin etong mayor na ito. Naandyan pa rin daw sila para nga suportahan, back-upan ang kanilang butihing mayor. Yun po ang naririnig at nababasa natin sa social media. So eto, sabi nga ni Attorney Rowena Guanzon, pwede namang ipa-DNA test. Hanapin ang magulang, total nasa birth certificate naman daw yung magulang neto ang si Alice Guo. Ang matindi dyan, nung ma-verify na etong birth certificate na kuno ay naandun nga yung parents niya at syempre kung saan siya pinanganak, antakin nyo, sabi ay ipinanganak daw etong si Alice Guo sa isang hilot, manghihilot, hindi sa hospital. Antindi, ano? Matinding kasinungalingan to talaga. Pero yun nga, sabi, yung magulang daw, yung mother daw na itong mayor nga na ito ay dating kasambahay nila na ang ibig sabihin, may kaya itong kanyang magulang. Pero bakit ipinanganak siya sa hilot lang, di ba? Hindi mo talaga ubos maisip eh kung ano ang gustong ipabatid sa mga kababayan natin sa buong bansa netong mayor na ito. Una pa lang talagang mababanaag at makikita na natin na hindi nagsasabi ng totoo. Ngayon naman, ayon sa Philippine Statistics Authority, yun nga, yung mga magulang na nasa birth certificate nga na si Alice ay hindi naman daw nakalista. Ibig sabihin, walang record. Walang record sa PSA etong mga magulang. Napakaliwanag to ha. Maliwanag na etong ginawang ito ay pamimeke dahil kung matatandaan niyo po, nakuha daw na si Alice Guo ang kanyang birth certificate noong siya ay 14 years old. Medyo matagal na rin, ano ho? Pero paano nangyari na wala sa record naman ng PSA ang kanyang mga magulang? Ano to?
Putok sa kung saan lang itong si Alice Guo dahil sabi nga niya, namuhay daw siya na mag-isa. Kalaunan ay binanggit na kasama niya yung kanilang mga trabahador, katulong at kung ano-ano pa. Ang dami, ang daming kasinungalingan. Napaka-unusual, hindi man lang daw nakatungtong ng school etong mayor na ito at puro lang daw tutorial ang kanyang way para magkaroon ng edukasyon. Matindi. <laughs> Yung mga panahon pala, uso na ang tutorial, ano? Nung mga, sabihin na natin, 20 to 25 years ago, ano? Yun pala yun. Uso na pala ang mga tutorials noon. Anyway, so ang ibig sabihin nito ay maaaring hindi totoo na merong Amelia Leal or Angelito Guo. Maaari rin na hindi lang nakapagparehistro yung mga magulang niya na yon. Pero, Diyos ko po, kahit yung mga ninuno natin, yung mga magulang natin, siguradong nakarehistro rin. Kung titignan nyo, abay, meron pa bang mga taong hindi nakarehistro dito sa atin? Siguro sa pinakaliblib na lugar. Ano ho, pero yung ganito na mukhang lumaki sa yaman naman, ay dapat lang na nakarehistro ang iyong pagkakakilanlan. So para sa akin, siguradong pineke etong birth certificate nga na itong nagkunwari na magbababoy, pero nakabili ng chopper, nakabili ng mamahaling sasakyan. Mantakin nyo, ay parang na-motivate tuloy ako na magnegosyo na lang ng babuyan. Wala pa tayong masyadong kilala na talagang yumaman ng tindi dahil sa pagbababoy or dahil sa babuyan na negosyo. So kaya kakaiba talaga. Kakaiba ang kwento, sabi nga ni Senator Raffy Tulfo, grabe ang drama na nangyayari. Parang pang-teleserye daw. So ang ibig sabihin na ang isang kwento ay pang-teleserye, ayan po ay scripted, hindi po yan totoong buhay or totoong nangyari. Di ba? Good luck!